Hi guys! Ang dami kong basher, promise. As in, di ko alam kung ba't galit na galit kayo sa akin. Pero anyway guys, thank you. Pagpatuloy nyo lang yung pagbabash nyo sa akin. Yung iba nagsasabi na bakit ko daw binavlog yung mga bata, bakit ko daw binavlog yung pamangkin ko, bakit sino ba yung i-vlog ko? Ikaw? Kayo? Eh di ang pangit. Di ba? So okay na yung i-vlog ko yung family ko, mga anak ko, kasi alam ko maganda yung kinalabasan. Kasi for sure, pag kayo ang i-vlog ko, mga marites, mga inggitero, mga inggitera, ang pangit. Wala hong magfa-follow sa akin. Basta ako, alam ko, wala akong ginagawang masama. Okay? Kung ano man yung kinalabasan ng pagva-vlog ko, pagva-vlog namin, para po sa aming lahat yun. Okay? Hindi po ako umakyat ng ako lang. As in. Okay? Kung ano yung mga iniisip nyo about sa akin, problema nyo na yan. Kung ayaw nyo sa akin, problema nyo na yan. But anyway, mga basher, thank you sa views, thank you sa like, thank you sa share, and thank you for everything. Bye!